Tayo sa daan.
Hi guys! Uwi na kami mga guys.
Lakad-lakad kami. Iniwanan yung jeep kaya naglakad. <laughs>
Uwi na kami. Galing naman kami sa birthday ha. Nako, ang daming birthday sa buhay.
Diretso lang natin yan. Labasan na yan.
Mm, oo, diretso.
Diretso lang. Hindi ka naliliko.
Pagkanan yan, ando na yung mga ukay. Diretso, walang liko-liko. <laughs>
Akala mo uulan ano? Pero hindi naman.
Oo, kaya nga.
Pero sa Laguna daw, madilim.
Mm. Ayan, oh, kasi doon, oh, banda. Oh. Ang dilim.
Kaya lang malayo din na kasi umiikot. Pero labasan na yun eh.
Mm, oo, nabasa na.
Labasan na yun pala eh.
Nabasa na siya. <clears throat>
O, saan ka punta?
Ang mga pogi pala ito, oy.
Ah, okay, saan punta?
Oh, sweet lang.
Basketball? Basketball ka?
May laro kayo? Mag-hi kayo dyan. Hi!
Mag-hi kayo at naka-video kayo.
Hi every all!
Lakad lang kami, lakad.
Lakad lang kami mga guys. Maliwanag pala sa isno.
Oo, kaya nga. Liwanag pa eh.
Kaya makadaan pa tayo kung anong madaanan natin.
Nakadaan pa naman ako kanina. Kasi bukas di ako makabili ng gamot. Makabili siya.
Baka mer may ano dyan, mercury.
Kalsada kasi dito, one way lang, kaya ganyan. Puro papunta lang ganun, di ba?
<clears throat>
Puro pa ganun lang.
Time check is six P M
Alas sais. Hindi, hindi alas sais. Hindi alas sais, kay six.
six P M <clears throat> six size.
Oh. Ay, ba yun?
May ginagawa dito mga mga kalabs. Hi kuya. Yan, may burong-burong dyan.
You're good na yan eh. Puro kalsada na eh.
<clears throat> Oo.
Kasalukuyang dito ay may ginagawa.
Ng eskwelahan?
Ayan yung building na yan, oh. Ha?
Eskwelahan ba yun?
Baka. Ano kaya to? Mall? Eskwelahan?
Eskwelahan siguro, no?
Hindi natin alam.
Ako okay na maglakad pag hapon ganito, walang init.
Oo. Ayan si kumaring kumari. Yan dito. Anong building? Anong building yan, kuya? Anong building yan dyan? <laughs>
Call center yan. Di ba marami ng call center ngayon?
Oo. Baka no?
Call center?
Baka ganon.
Mga, ano, yung mga
Call center nga.
malaki eh.
<laughs> Oo. Baka nga ganon. Laring, laring, daring. Arin. Ano ito yung kumari? Hindi ko na makita. Ayan. Pututot, pututot.
Ang dami nagkukumin ng light, eh. Mamaya pa lang sagutin. Mga pinsan din namin.
Oo. Pututot, pututot.
Magkaroon ka lang ng laundry shop. Ah, okay na.
Oo. Oo, pwede. Pwede. Pwede, pwede. Pwede, pwede.
Ito, hard. Ano ko ba?
Yan, lakad lang kami dito mga guys. Ah, nakahingal din ah. Hingal din ba? Save more.
Good morning. Yan, siguro na yan.
Oo.
Hmm.
Ang bilin ko lang kasi. Oo. Oo, tatawid lang tayo.
Ha?
Tatawid. Hindi na, sa na yun sa kabila.
Ay, dito tayo pala.
Oo.
<clears throat> Ano yung mga ukay? Ay, doon yata mga ukay, oh.
Sa kabila. Kabila tayo tumawid. Hmm. Ano na yan eh.
Ayan, dito pala may maganda, oh. Ano kaya yan? Ayan, maganda yung long sleeve na yan, oh. Ay, hindi, maliit.
Tayo sa
Mga jacket.
Sige.
Ah, oh, tawid nga. Dito tayo tinawid din ni Linda. Yan. Happy Fiesta. Pag may banderitas, fiesta. Diyan ba, oh? Kung may sasakyan tayo ba, no? Diyan tayo bibili ng urukan?
Ay, mura lang siya.
Oo.
Wala pang ano.
Maya, maya. Kaya nga.
Sa akin eh. Magkano mo, mura lang yun.
Kaya nga eh.
Kaya nga mali nga ako. Dapat ang pinili ko na lang, maliliit na lang. Para madaling buhatin.
Oh. Ah, mm, ganon.
Para maglipat, hindi yung malalaki.
Oo. Wait lang. Oh, tara na, tara.
Dapat maliliit na lang para mabilis lang buhat.
Mm, pwede.
Ayan, kagaya niyan, maliit lang yan eh.
Ay, dyan ba yung tinuro niya?
Oo, yan yun eh. Kasi ito yung Save More eh. Pagliko natin dyan, palengke na eh.
Mm-mm.
Yan yung tinuro niya sa akin, dyan tayo bumili, sabi niya mura lang dyan. Eh, ang layo naman ang mura sa sasakyan.
Oo, kaya nga. Ay, maigi siya, pwedeng tricycle lang.
Oo. Ang dami ng gamit ni Ate Linda.
Kasi andyan lang. Kaya tingnan mo, puro urukan lang ano niya lagayan.
Oo, ako ayoko na. Tama na yung ano, gusto ko nga, kung meron nga lang ako bago, gusto ko iwan kay Jackie. Para ano, isa lang akin.
Oo nga.
Hindi na marami-marami. Kasi pag sobrang dami ng gamit, ang hirap maglipat ng bahay.
Mm, hirap.
Eh, pag,
Madali lang, ang pera lang mahirap. Kasi mahal ang ano, malaki babayaran mo, daming gamit.
sabi nga ni Sharon, pag nakakita kami ng bahay ni ate na six thousand, kukunin namin.
<clears throat>
Kahit six thousand daw, kukunin daw nila eh. Kasi nga, inaano nga niya, ang hirap magbiyahe.
Oops. Oh.
Nalalayuan siya sa trabaho, nalalayo ang pagpasok, kawawa naman.
Oo, layo nga.
Masyadong alanganin.
Ma-traffic din pati dito.
Oo. Siyempre, tatlong taon pa siya mag-aaral.
Ano mag-aral?
Si, ano, si Sheila.
Ah, aral work ba yun siya?
Oo, aral work yan eh.
Saan na tayo sasakay? Uy.
Oo.
Wait lang, uy.
Aral trabaho yun eh. Ginagawa niya aral trabaho.
Mm.
Bahala yan eh, bahala na yan.
Ha?
Bahala na yan eh. Pag dito natin dyan, narinig na eh.
Oo. Oh, tara na. Dali.
Ano yan siya, aral trabaho eh.
Oh. Siya ba?
Working student.
Mm. Working.
Eh kasi hindi niya gagawin doon, paano naman siya makaaral? Wala naman akong pera.
Kaya nga, ano? Kawawa naman. Hi.
Wala talaga. Wala.
Na, na, na.
Wala kaya.
Wala mangyayari. Oo. Oo. Mm.
Ang ang nila, ang nila, July.
Oo. Mm.
Right siya sa pundo, sa same.
Dito pala tayo.
Eh, na yan ah.
Dito tayo, tawid. <clears throat> Ha? Saan na tayo sakay? Doon. Ay, okay, dyan. Oh, wala na pala. <laughs> Saan na ba tayo sakay? Di ba doon?
Hindi ah, ay, umikot sa kabila.
Hala, patay.
Sabi ko, sa natin.
Sa Baka doon, pwede na doon. Doon.
Saan? Malayo ko yun. Doon pa.
Hala, patay tayo. Hala, wala pala yung ano.
Umiikot lang sa kabila, umiikot lang ng babaw.
Okay, yung kaninang jeep no, gumanyan.
Ang galing sa atin.
Oo, ang layo na natin. Yan ba yung lumigo? Kaya nga, layo na.
Ano lang, sarado pala dyan.
Oo nga, sarado na pala. Patay, oy. Balik ulit kami mga guys. Balik kami, sarado. Sarado yung dito kasi ginagawa.
Hindi ba dito? Isa-isa.
Oo nga, ala, malayo na. Uy, patay tayo.
Kasi may ano, parang labas.
Oo, doon, patay. <clears throat> Oo, yan, balik ulit kami ay.
Kasi natin dito eh. Pero nakita ko sa akin.
Ay, balik, balik, balik. <laughs> Ayun, doon, yan, di.
Hindi ka pa kanina.
Oo. Ayun, doon. Patay tayo.
Sige tayo, galing na galing Oo, doon sa kayo.
Doon sa tinayiwihan natin kanina kay ate. Ayun, doon, ayun.
Oo, lumili ko galing sa akin, dahil.
Patay na. Mm-mm.
Lumili ko.
Diyan pala.
Dito ko mga Kasi nga ginagawa na sa pagpapagawa para
Na. Oo. Balik, balik.
sa safe mo.
<laughs>
Ayan o, doon.